Ama naming makapangyarihan sa lahat, sinasamba po kita sa lahat ng oras. Maraming salamat po sa isang buong araw na nagdaan na puno ng biyaya, pag-ibig at kaligayahan. Salamat din po sa mga pagsubok at mumunting mga luha na dumating sa aking buhay na alam ko pong siya po ninyong paalala sa akin na kayo po ay Diyos na buhay. Maraming salamat po sa pagbabantay sa akin at sa aking pamilya at mga kaibigan sa loob ng maghapong ito at sa paggabay sa amin sa mga pagsubok na aming nakasalamuha. Alam ko pong nariyan kayo sa aming tabi sa lahat ng oras upang kami ay bantayan at gabayan. Nagpapasalamat din po ako sa mga aral na aking natutunan sa inyo sa buong maghapong nakalipas. Ang lahat po ng ito ay aariin kong kayamanan at pipiliting isabuhay hanggang ako po'y may hininga. Panginoon ko't Diyos ko, patawarin naman po ninyo ako sa mga pagkakasalang nagawa ko at sana'y mabigyan pa ninyo ako ng panahon upang makapagbagong buhay. Ako po'y nagsisisi sa aking mga pagsalangsang sa inyong mga utos. Patawarin din niyo ako sa mga pagtalikod na aking ginawa sa aking kapwa at sa mga pagkukulang ko sa aking mga kaibigan at mga mahal sa buhay. Pinatatawad ko rin po sila sa kanilang mga kasalanan sa akin. Batbat po ng dumi at kasamaan ang aking puso at isipan. Nawa'y linisin mo po ito ngayong magdamag at baguhin upang bukas ng umaga ay magkaroon ako ng malakas na pananampalataya at panibagong buhay. Paliwanagin mo ngayong gabi ang madilim kong isip at kalooban upang sa kinabukasan ay maging ilaw din po ako sa aking mga kapwa na gagabay sa kanilang madilim na kalsadang tinatahak. Gabayan din ninyo kami sa magdamag na ito at iligtas sa anumang panganib. Alam ko pong alam na ninyo ang aming mga pangangailangan sa araw-araw. Hindi po kami humihingi ng labis sa aming mga pangangailangan. Ibigay mo po sa amin sa paraang sapat po upang kami ay mabuhay.
And just can't accept it. This can't be the end yet. You promised to never leave, and now you're gone, can't believe. I can feel the world slipping away as you slowly fade from my everyday. You promised forever, a love without end, but now I'm left broken, struggling to mend. I thought we were so tied, destined for a lifetime. Love with no end, love with no end. Staying in my imagination, memorizing the past time, the secrets, the love, the care, now they're echoes in the air. I still see your face in every place, feel your warmth, your gentle grace. But now there's just an empty space, and I'm lost in this endless chase. Keeping you in my heart, a piece of you I'll never let go. Though distance brings separation, in my heart you'll always glow.